Magandang araw, Kaagapay! Welcome once again to Kapetira, a fifteen-minute program where we talk about the goodness and the glory of our God. Ngayong November po ay pinag-aaralan po natin yung Book of Jonah. Itong buhay po ng propetang Jonah na to na dapat ang pangalan niya, uh, the Dove, Son of Faithfulness, pero kabaliktaran po siya. Magpapatuloy po tayo sa pag-aaral po natin ng librong ito. So if you have your Bibles with you, would you please turn with me to Jonah chapter one? Ngayong linggo po, babasahin po natin itong Jonah one verse seven uh, to verse seventeen. Medyo mahaba-haba po ito, kaya I hope you have your Bible with you. May kape po tayo. Uh, sama-sama po tayo mag-aral ng salita ng Diyos. Again, it's Jonah chapter one. We'll be reading from verse seven to verse seventeen. Basahin po natin sama-sama. And they said to one another, "Come, let us cast lots, that we may know on whose account this evil has come upon us." So they cast lots, and the lot fell on Jonah. Then they said to him, "Tell us on whose account this evil has come upon us. What is your occupation? And where do you come from? What is your country? And of what people are you?" And he said to them, "I am a Hebrew, and fear the Lord, the God of heaven, who made the sea and the dry land. Then the men were exceedingly afraid and said to him, "What is this that you have done?" For the men knew that he was fleeing from the presence of the Lord, because he had told them. Then they said to him, "What shall we do to you that the sea may quiet down for us? For the sea grew more and more tempestuous. He said to them, "Pick me up and hurl me into the sea. Then the sea will quiet down for you. For I know it is because of me that this great tempest has come upon you." Nevertheless, the men rowed hard to get back to dry land, but they could not, for the sea grew more and more tempestuous against them. Therefore they called out to the Lord, "O Lord, let us not perish for this man's life, and lay not on us innocent blood, for you, O Lord, have done as it pleased you." So they picked up Jonah and hurled him into the sea, and the sea ceased from its raging. Then the men feared the Lord exceedingly, and they offered a sacrifice to the Lord and made vows. And the Lord appointed a great fish to swallow up Jonah. And Jonah was in the belly of the fish three days and three nights.
Manalangin po tayo. Panginoon, salamat po sa opportunity po muli na mag-aral po ng inyong salita. I pray, Panginoon, na kayo po ang manghawak sa mga sandaling ito. Panginoon, buksan niyo po yung isip po namin at kalooban namin upang marinig po ang inyong salita. Hindi lang po marinig ito, ngunit Panginoon, ito ay aming maipamuhay. Maraming salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Andito po tayo sa Book of Jonah at kagaya po nung nabanggit po natin nung nakaraan, ang it-, librong ito po ay uh, tungkol po sa mga kabaliktaran kasi <laughs> itong si Jonah ay dapat propeta ng Panginoon, siya dapat ay isang propetang faithful, pero yung kabaliktaran naman po yung ginagawa niya, no? Kabaliktaran po eh, itong mga sailors naman ngayon sa passage po natin ngayon, itong mga sailors, ma- mariners po dito sa translation na ginagamit ko, eh sila po ay may mga ibang Diyos, mga ibang Diyos-Diyosan, kumbaga, kung nabasa niyo po ito. Pero ang ending, sila yung tumawag sa Panginoong Diyos na tunay na Diyos na sinasamba natin. Uh, itong mga itong mga mariners na to, itong mga sailors na ito, eh sila dapat yung mga walang takot sa Diyos eh, hindi ba? Uh, ngunit, ang ending nito, eh sila pa yung tumatawag sa Diyos, uh, sila yung nag-o-offer ng <laughs> sacrifices sa Diyos. Um, sa halip, itong propeta natin na matigas ang ulo, napaka-immature, eh nandun natutulog sa ilalim ng uh, bangkang ito at nagmamaktol. Ngayong linggong ito, uh, kung meron po kayong papel dyan, at gaya ko, meron akong papel dito, uh, anyayahan ko po kayo, kumuha ng pirasong papel. Kumuha kayo ng marker na kagaya nito. At isulat nyo sa papel, malaking kataga na ito. Sulat nyo po yung mga katagang ito. No Lord. No Lord. Nakikita nyo po ba? Kung may mga papel kayo, uh, gawin nyo rin itong ginawa ko. No Lord. No? Ewan ko kung nakikita nyo po dahil malabo ata itong pentel pen ko. No Lord. Maraming beses sa buhay ho natin, no, na tuwing may pinapagawa ang Panginoon sa atin, eh tayo po ay natitempt na gamitin po yung card na ito sa Kanya. No Lord. No. Wag Lord. Wag naman ako Lord. Pero ang kahirapan, every time pala na may pinapagawa ang Panginoon sa atin, klarong nababasa natin sa Kanyang uh, salita, sa Biblia, at every time we use this card, every time we say no Lord, nakakasanayan natin ito.
At sa paulit-ulit na paggamit nitong katagang ito sa Panginoon, No Lord, eh tayo din po ay namamanhid, uh, tayo din po ay nadisens- nadidesensitize, kumbaga, nawawalan tayo ng pakiramdam, nawawalan tayo ng gana sa Panginoon at nagkakalyo yung puso natin. Kung mapapansin niyo si Jonah, no, kung, kung babasahin niyo itong passage na to, um, he went on a downward spiral, kumbaga. May sinabi ang Panginoon sa kanya, sabi dito sa sa book na ito, he went down to Joppa, tapos he went down to the to the innermost part of the ship, and then eventually sa dulo nito, he went down to the bottom of the sea. He, he went downward and downward and downward sa kanyang buhay. Ang nakaka, nakakamangha dito, nakakagulat or weird dito sa kwentong ito na nagpadala ang Panginoon ng malaking uh, storm, no? May malaking bagyo. Para lang yan naging itong, uh, itong bangkang ito na kung saan nakasakay si Jonah. Kasi nga, ang gusto ng Panginoon ay si Jonah ay pumunta sa Nineveh, si Jonah pupunta sa Tarshish. Talagang niyayanig ng Panginoon itong barko na ito. Na to the point na yung mga sailors dito, yung mga mariners dito, na expert sila na uh, nagta-travel across the ocean, ano. Expert sila dito na sila ay takot na takot, sila ay nangangatog. Eh, pinagtatapon na nila yung mga gamit, yung mga cargo nila, at sila ay nagsimula na manawagan sa lahat ng Diyos na kilala nila. Sobra siguro yung talagang bagyo na yon. Pero si Jonah, na talagang siya ay desidido na ang sagot niya sa Panginoon ay, No Lord. Ang tigas-tigas ng puso niya, at sa katigasan ng puso niya, nakatulog siya. Alam niyo, while I'm thinking about this uh, picture ng paggamit ni Jonah dito sa card na to, No Lord, and as I see him uh, sleeping dito sa bangkang ito, I realize na maraming beses pala sa buhay natin, no, buhay ko, na one of the things that I, I, I think about when I think about the will of the Lord is, uh, when I ask myself, may peace ba ako dyan? <laughs> Payapa ba ang loob ko dyan? Napapaisip ako kay Jonah dito kasi habang tinitignan ko siyang tulog, para siyang may peace, <laughs> payapang payapa siya. Pero payapang payapa siya sa katigasan ng puso niya na hindi talaga niya susundin ang kalooban ng Panginoon. Pero ang Panginoon, desidido talaga sa kanya na ma-fulfill yung kanyang layunin sa buhay ni Jonah. Kaya ito yung mga sailors na to, yung captain pa mismo. Pinuntahan si Jonah, sabi, anong ginagawa niyan? Patulog-tulog ka. Gumising ka. Manalangin ka rin sa Diyos mo. Baka maawa siya sa atin. Eventually, sa passage na to, tinanong siya ng question eh. Sabi dito, What is your occupation? Where do you come from? What is your country? And of what people are you? Tinanong siya, sino ka ba? Ano bang trabaho mo? Saan bansa ka ba galing? Sino ka? Eh, bakit ka patulog-tulog dyan? Anong sagot ni Jonah? Sabi niya, very interesting kasi sabi ni Jonah, I am a Hebrew and I fear the Lord, the God of heaven, who made the sea and the dry land. Ah, <laughs> sino ka? Ako ay Hudyo. Ako ay may pagkatakot sa Diyos na lumikha ng langit at lupa. Ang response ng mga sailor sa kanya, they were exceedingly afraid and said to him, What is this that you have done? For the men knew that he was fleeing from the presence of the Lord because he had told them. So, sinasabi dito, tinanong siya, sino ka ba? Ako ay isang Hebrew, parte ako ng Israel, na tinawag ng Diyos upang maglingkod sa Kanya, may pagkatakot ako sa Diyos, at sinasabi niya rin, ako ay tumatakbo palayo sa Diyos. Nakakasabi lang ni Jonah na ang Diyos na pinaglilingkuran niya, eh, yung may lalang ng uh, the sea and the dry land, ng langit at lupa. Kaya nangatog ito mga sailors na to, anong, anong, anong ginagawa mo, dinadamay mo pa kami dyan. Takot na takot sila. Alam nyo, minsan maganda, iniisip natin, no, ang tanong na to, sino ba ang Diyos at sino tayo? Na-experience nyo na ba yan minsan na, na sa quiet time nyo parang hindi tumatagos sa bubong yung mga prayer nyo or hirap magsimula manalangin? Ako, natutunan ko sa buhay ko whenever I, I get stuck, no? I, I get a piece of paper and I re- write down everything I can think about about who God is. Pagkatapos yun, mahabang proseso yan kasi madami kang maiisip talaga eh. Pagkatapos nun, sa isang column, magsulat ka naman ng sino ka ba talaga. Do you really believe that God is the Lord? Si Jonah, he, he believes that God is the Lord, pero desidido talaga siya na no ang sagot niya sa Diyos. Alam niyo, kung iisipin niyo tong mga katagang ito, no Lord, maiisip niyo, nakikita niyo dito na hindi compatible itong dalawang salitang ito. Kasi, kung no ang sagot natin sa Diyos, edi hindi natin siya Lord. Kung no ang sagot natin sa Kanya, hindi talaga siya ang master natin. Pero, kung siya ay talagang Lord natin, hindi no ang sagot natin sa Kanya, kung hindi yes. Ay maganda, pag-isipan natin itong dalawang salita na to at pumili tayo ng isa. Ano ba ang sagot natin sa Lord? No? O ang sagot natin sa Kanya, yes? Kung sagot natin sa Kanya ay no, edi hindi natin siya Lord. Lagyan nyo na lang ng X ang Lord.
Pero kung sasabihin natin, siya talaga ang Lord natin, edi palitan nyo tong yes na to. Tanggalin nyo, tanggalin nyo tong no na ito, I'm sorry, tanggalin nyo tong no na to at palitan nyo to ng yes. Kasi kung Lord ang Panginoon, dapat ang sagot natin sa Kanya ay yes. Kung hindi, matigas ang puso natin. Sobrang tigas ng puso ni Jonah na sabi niya, itapon nyo na lang ako sa tubig. Alam niyo, sabi ng mga theologian, mga scholar na nabasa ko sa pag-aaral nito, pag, pagre-research sa, sa passage na ito, sabi ng karamihan sa kanila, alam niyo si Jonah, ganun yung katigas, yung puso niya sa Diyos, he would rather die than obey God. Sana hindi po dumating yung mga puso natin sa ganong sitwasyon. Nawa, itong mga katagang ito, no Lord, eh, ang iikisan natin ay yung salitang no. Ikisan niyo yung salitang no dahil may decided tayong puso, sure na puso na tatawagin natin siya, siya yung totoong Panginoon natin. So, hindi no Lord ang sasabihin natin, kung hindi yes Lord. Sana may natutunan po tayo ngayon sa pag-aaral natin ng salita ng Diyos sa Book of Jonah. Bago po tayo maghiwa-hiwalay, tayo po ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat muli sa opportunity na to na nagsama-sama kami upang mag-aral ng inyong salita. Nawa, ang sagot namin po sa inyo ay yes. Kahit mahirap yung pinapagawa niyo sa amin. Dahil kung yes ang sagot namin sa inyo, Panginoon, kayo ang siyang bahala na mag-iingat sa amin, gagabay sa amin at magpapalakas po sa amin upang magampanan po namin yung inyong pagkatawag sa buhay natin, namin. Panginoon, may your blessing be on everyone hearing this program and may you be glorified in our obedience to you. Maraming salamat po sa panahong ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Samahan niyo po ulit ako next time dito po sa Kapetira. Ako po si Pastor Rolly Victira, P R V for short. At dito lamang po yan sa inyong F E B C Radio T V. God bless po sa inyong lahat.